Independent Commission for uh, Infrastructure. May mga development po dyan si Bombo Isa kasaugnay dito sa naging pagbisita ho ngayong uh, araw ano, ng uh, Independent Commission for Infrastructure dun sa ilang mga jail facilities na pwede raw hong pagdadalhan dun sa mga uh, posibleng uh, makasuhan, malabasan po ng warrant of arrest uh, na mga sangkot sa flood control scandal. May uh, report po dyan si Bombo Isa Cotoner.
Bombo Genesis, Bombo Ever, nagtungo ngayong araw ang Independent Commission for Infrastructure sa pangunguna ni Chairperson Andres Reyes Junior at Commissioner Rogelio Singson sa New Quezon City Jail Facility kung saan ikukulong ang mga sangkot sa flood control scandal. Kasama ng komisyon sa pag-ikot si Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, kung saan ipinakita ang detention room na may tig-sampung kama, sariling banyo at malinis na tubig. Nilinaw ni Remulla na hindi nagkakaroon ng special treatment sa mga ipapakulong sa pasilidad. Sadyang ito ang kulungan na pinakamalapit sa Sandiganbayan, kaya't habang nililitas sila, dito muna sila idedetine. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla.
Uh, by ano to eh, by clusters yan eh. So ito, wala kaming tinatanggal dito, wala kaming dinadagdag. Kakabukas lang, kaya dito sila ilalagay talaga. Uh, judging for the magnitude of this case, which can go from between two hundred to one thousand indictees, ito na ang pinakamalapit at pinakamalaki para magkasya lahat yan.
Bagaman nasa mahigit isang libong individual ang kaya nitong i-cater para sa komisyon, ay hindi sasapat ito sa mga mapapakulong. Ayon kay Commissioner Singson, kung nasa four hundred twenty-one ghost flood control projects na ang tinitignan ng komisyon at may sampu itong sangkot, mukhang hindi kukulang, mukhang kukulangin ang pasilidad. Kaugnay nito, nilinaw ng komisyon na hindi sila nagpapakulong, nagpapakulong kung hindi nag-iimbestiga lamang sa mga anomalya. Ipapasa nila ang resulta ng investigasyon sa Ombudsman at saka, na sa, at saka ito ipapasa naman sa Sandiganbayan para sa kaukulang kaso. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Independent Commission for Infrastructure Commissioner Rogelio Singson.
So, isang kaso lang, halimbawa, ilan ang involved dyan? Sino-sino yan? Kung may rigged bidding pa yan, ang dami mong isasama yan. So, kada isa, sampu na lang minimum. So, ilan ang pwedeng gumamit ng facility dito? Ay kung four hundred twenty-one yan, di four times ten. Oh. As I said, no, hindi amin yun. Ours is to make sure that what we submit to the Ombudsman is enough, has enough information for the O M B to take it up to Sandigan.
Samantala, nanindigan naman ng I C I na hindi pa nila ilalabas ang mga recordings ng nakaraang pagdinig habang nagpapatuloy pa ang pangangalap ng ebidensya. Matatandaang inanunsyo ng komisyon na magla-livestream na ito, ngunit kasi may mga nauna nang humarap sa komisyon bago nila ianunsyo ang naturang pag-livestream. Ang mga nauna nang humarap sa komisyon ay ang mga dating, uh, Department of Public Works and Highways Bulacan officials na sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez, J P Mendoza at yung mag-asawang Discaya ay humarap na rin at kalaunan nga ay binawi na ang kanilang, uh, pakikipag-cooperate dito sa I C I at, at humarap na rin si dating House Speaker Martin Romualdez. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni Independent Commission for Infrastructure Chairperson Retired Justice Andres Reyes Junior
A former prosecutor, I was uh, for nine years a Tanod Bayan prosecutor. So we will uh, we will make sure that the evidence enough for indictment, and we will make sure that our evidence is uh, based on fair assessment. We will uh, observe due process, and uh, we will we will prosecute and not persecute. Oh, no, we not. Well, uh, we're gathering evidence. We cannot show
Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.